Ayan guys, ayan po. Sige lang kami kaikot-ikot. Hi guys, again. Samahan niyo po ako. Dito kami. May binili na naman si Plant. Doon kami galing. Then papunta kami doon sa isang ano, sa isang store. Magko-coffee sila. <laughs> Coffee is life daw. Coffee. Coffee is life. Tinatanong nila yung store kung saan. Thank you. Kasi ako mag-video. Bahala sila. Ang init kasi guys sa labas. Ingat po tayo guys ha, kasi napakainit ng panahon. Try ko nga guys magsaing sa ano, sa kali. Baka makaluto ng sinaing. Naghagdan po kami guys. Face check. Dito kami sa baba guys. Ayun. Hinanap namin isang store. Costco. Ayan po guys. Ayun yung isang store na pupuntahan nila. Ako nakikisama lang ako dito guys. Ano lang ako, bodyguard. <laughs> Yes guys. May binili lang ako isang piraso sa sarili ko. Tsaka isang piraso din dun sa kapatid ko. <laughs> Aray. Ay. Wala kasi yung mga pamangkin ko dito eh. Kasunod na lang kayo na. Thank you guys.